At ito mga katito Bhar, may pumarada dito na barko sa Isabela College. Hindi ko na nabasa. Tingnan natin. May barko kasi kaya umagaw sa akin ng pansin. Ang ganda oh. Uh, sigurado uh, school ito ng mga seaman. Wow. Good day mga katito Bhar. Welcome back sa ating YouTube channel. At nagbabalik po si Tito Bhar. Uh, ilang weeks na tayong hindi nakakapag video o nakakabiyahe dahil hanggang ngayon po ay inaalagaan ko ang aking tatay. Ngayon nagkaroon tayo ng uh, malayo ang biyahe, kaya hindi ko na pahindi. Ayan. Ito yung ating uh, suki sa billiard table at uh, kapartner na natin to dahil nagbibenta na rin tayo ng mga billiard accessories. Kaya okay, ang biyahe po natin ngayon ay napakalayo dahil papunta kami ng Isabela. Wow, ngayon pa lang po ako makakabiyahe sa Isabela simula nung ako ay natuto mag-drive. So wala akong idea sa daan dito kung may sigsag ba ito o straightan lang. Pero tiningnan ko sa Google Map, mukhang okay naman yung papunta doon at nagtanong-tanong na din ako. So ang biyahe po natin ay estimated time ng ating pagbiyahe doon ay ten to twelve hours.
Oh no!
Kaya ngayon po ay susunduin ko muna yung ating partner si Richard. Ito yung ating uh, batikan at magaling na installer. So napakarami po ng mga biyahe nila at minsan hindi ako nakakasama dahil minsan yung mga nagpapakabit sa kanila ng billiard table ay may sariling sasakyan at yung iba naman ay maramihan yung kinukuha. Napakalakas po kasi ngayon ng billiard table, in demand na in demand. Kaya ang ikakarga namin ngayon ay dalawang lamesa. Tatlo pa nga sana, sabi ko hindi ko kakayanin kung tatlo. Pwede yan kung mga malapit lang. So ito po, puntahan ko muna si Richard tapos pupunta kami ng bodega para ikarga yung dalawang Alex table yung, yung aming di-deliver sa Ilagan, Isabela. Okay, let's go!
Ayan po. At uh, medyo mauubos na yung stock namin. So may parating pa naman. Kaya no problem. Ayan.
伊个伊个囥起来哦，
Nung dati punong-puno to. Hanggang dito. At ito. Ayan. Marami pa rin. Pero karamihan yan uh, may order na. Kaya tuloy-tuloy yung deliver natin dito. Ayan, in-update ko lang kayo na talagang legit at marami tayong stocks ng Alex Billiard Table. At yan na po mga katito Bhar. Naikarga na yung dalawang set ng billiard table. Ito, Alex. Ang labo ah. Madilim na kasi. <laughs> Ito, Alex Billiard Table. So medyo malayo-layo yung pupuntahan natin. Sa Ilagan, Isabela. Okay, hintayin ko lang sila. May mga binibili lang. At may kasabay pong tao to. Sila yung mag-i-install. Apat. Nag-start na po kaming bumiyahe mga katito Bhar. At ang exit namin ay Balagtas. Base po dito sa Google Map ay uh, three hundred sixty-four kilometers yung tatakbuhin natin papuntang Isabela. At tinatayang eight and twenty, eight hours and twenty minutes ang estimated time of arrival natin sa Ilagan, Isabela. At uh, ina po, napakatindi ng traffic dito sa N L E X. So may apat akong kasama ito. Yung eh, sila tulog, yung iba. Yan. Doon pa pala tayo sa Balagtas sa susunod na exit. Okay, at update ko po kayo dito sa aming mga daraanan. Ito po, kung mapapansin nyo, ang lamig ng ano, para kang nasa freezer. Ayan o, umuusok. Pambira ano, sarap.
Tanggal yung pagod ko dito. Tsaka tanggal yung antok. Oh, sarap oh. Wow, ito yung mga gustong gusto kong ano, klema. Hindi siya yung sobrang lamig na, alam mo yun, nung, nung nasa ibang bansa ako sa Qatar, paglabas mo sobrang lamig. Ito, ang sarap. Ah, alam mo na fresh na fresh yung ano, yung simoy ng hangin. Pagdampi ng hangin sa'yo, napakalamig. Kaya, oh, sarap matulog dito pagka ganito. Talo yung aircon. Siguro itong paakyat na to, mahaba. Ilang beses na rin kami nagpahinto-hinto doon pa lang. Ah, siguro mga isang oras kaming paikot, paano, dumadaan sa sigsag, paakyat ng paakyat. Kaya nasa mataas kaming lugar. Kaya napakalamig dito. Ayun yung may ano, arko. Nueva. Hindi ko mabasa. Nueva Ecija yung papunta doon. Pero dito, Nueva Vizcaya na. At ito yung mga bus na papunta ng Manila. Victory Liner. Ayan. So siguro pagkatapos itong mga paakyat, kami naman yung ah, bababa. So nandun yung mga kasama ko. At relax na relax lang sila. Hindi rin sila nakatulog eh. Dahil parang nai-enjoy nila yung pagbiyahe. Kasi nga sigsag. So balik na ako dito sa loob ng sasakyan. Good morning mga katito Bhar. Inabot na po kami ng umaga. Andito na kami sa may Kawayan, Isabela. Kanina po kasi mahirap mag-video kapag madilim. Hindi rin makikita yung kagandahan ng, ng lugar. Kaya ito po, ah, thirty minutes na lang bago kami makarating ng Ilagan, Isabela. Napakaganda ng daan. Smooth na smooth yung kalsada dito. At sumisikat na ang haring araw. Maganda, kahit na sobrang layo ay parang hindi naman ako masyadong napagod. Solong pa, City of Ilagan. Ilagan City of Isabela.
At ito po, binababa na namin tong billiard table. At pagkatapos po nito, magpapahinga muna ako dahil uh, pauwi na rin ako ng Manila mamaya. At babalik po muli ako dito ng Isabela dahil may mag-o-order uli o may nag-order uli ng dalawang table. So kaibigan siya ng pinagdelibera namin. Nainganyo kasi nga uh, napakaganda ng Alex table, at the same time napakalakas po ng bilyaran dito. So sabi ni boss, uh, wala pang dalawang buwan ay kuhanan nila yung uh, puhunan nila. So ganun po kalakas ang billiard table ngayon.
Ito mga katito Bhar, yung laruan dito sa Ilagan, Ilagan City. At ito po yung ano, yung kanilang munisipyo. Ito pala ang capital ng Isabela. So dumaan lang tayo dito para makita nyo. At napakaganda ng ano nila, kulay blue, light blue. So pauwi na po ako ngayon ng ano, ng Manila. At sila Richard doon, iniwan ko na muna kasi nga by Tuesday ay maaari po tayong bumalik uli dito. Dahil may nag-order po sa amin uli ng billiard table. At dito ko rin dadalhin. So mag-isa na lang akong babalik dito. Pa-picture lang tayo dito. Ano ba? At yan mga katito Bhar, biyahe na tayo ng Manila. At simula po dito sa Ilagan City, dito sa may munisipyo. Ang E T A natin sa sa bahay namin ay, ang layo po ng ating ibabiyahe ay four hundred thirty-six kilometers, eight hours and forty-five minutes estimated time of arrival kung tuloy-tuloy yung ating pagbiyahe. At hindi ko kayang itakbo ng mabilis to dahil unang-una po wala pa akong maayos na tulog. Kumbaga nagidlip lang ako. Tapos mag-isa pa ako. So wala akong magiging kausap nito. Kaya pagka nakaramdam ako ng ng antok nito mamaya, kasi medyo malayo-layo yung ating babiyahihin, ay doon ako magpapahinga. Ang pangunahing hanap buhay pala dito ay maisan. Kaya ito, may picture sila at may ano sila ng mais. Santiago. Dito na tayo sa Santiago. Bayan po ito ng Santiago, Isabela. City of Santiago. Kagabi hindi ko natandaan kung nadaanan namin to. Basta tuloy-tuloy kasi kami. At dito po sa Isabela ay may mga bulubundukin din tayong dinaraanan. Akala ko nga po kagabi ay parang bagyo. So napakaganda. Ayun, oh, mga puno doon. Welcome to Nueva Vizcaya. So entering na po tayo sa Nueva Vizcaya. At dito, magsisimulang umakyat tayo dito ng bundok. So may isa pang pagkatapos ito, may isa pang mas mataas. Yun yung dinaanan natin kahapon na kung saan ay uh, ang kapal ng hamog o ng fog. So napakalamig pagka ganitong pahapon. At yun yung gustong gusto ko na klima. So may mga part dito na humihinto kami kagabi dahil may mga ginagawa. At siyempre sa dami ng nagsasalubungan, nagkakaroon tayo ng traffic. At mamaya po may mga daraanan tayo na bilihan ng prutas, ng gulay, at kung ano-ano pa titingnan natin. So may nakita ako kang kagabi na napakamura ng gulay. So sasamantalahin na natin na mag-uwi ng mga gulay at prutas sa Manila. Kung pwede, sal kung pwede lang sanang ma-make up nitong mga ganto. Yang Mga naghihintay pero hindi yan sasakay kasi walang upuan. Tapos hindi naman ako kilala, hindi yan sasakay. At uh, dito po, may kinakain-kain tayong rambutan, napakatamis. So ang ginagawa ko lang na pangpatibay ng aking ano, pag ito po kasi ang ininom ko, itong Lucky Day na to, talagang hindi ako inaantok. Kahit na pilitin kong tumulog, hindi ko alam kung bakit ganun ang epekto sa akin ito. So, malaking tulong. Bihira naman akong uminom niyan kapag may ganito lang na biyahe. At yan mga katito bar, naplatan tayo. Bihira, buti na lang at nakababa na ako dito sa bundok na to. Pagkatapos po ng katatapos ko ng mga akyatin dito, mamaya dito naman yung pinakamatataas. So buti na lang may reserva tayo. At yun ay gagawin ko muna habang maaga pa. Dahil mamaya mahirap na magka magkalas kasi nga wala akong naiwanan ko yung ilaw, pambihira. Buti na lang mga katito bar, ah, nagpalit tayo ng gulong. At buti na lang marunong tayong mag baklas-baklas. Inabot na tayo ng padilim mga katito bar. At blessing, napalitan na natin yung gulong. Ito yung tatawidin ko na bundok. Ayan. So pagkababa natin dyan, Nueva Vizcaya kasi ito. Pagkababa natin ng sa kalamay kalahatian, Nueva Ecija na. So gusto ko kasi makatawid kaagad dyan para abutin man ako ng yung talagang madilim na ay sa Nueva Ecija. At hindi pa naman tayo inaantok, kaya tuloy-tuloy lang tayo. At salamat sa Diyos. Kumbaga inadyahan niya tayo na naplatan man tayo ay dito sa pagkababa ng isang bundok. Kumbaga patag na at napakabilis nating napalitan. Dito kasi sa ano na to, ayoko rin maghintay dito sa highway na to dahil lampasan din lang yung mga sasakyan dito eh. So mas maganda pa makatawid tayo dito ng bundok na to para mas kampante na ako pagka nakababa na ako dyan. Wala kasing ano dyan eh, mga ilaw. So let's go na tayo, let's go!
At nandito na ulit tayo mga katito Bhar sa unang arangkada ng pag-akyat sa Nueva Vizcaya. At yung mga sinusundan natin dito ay talagang loaded na malalaking ten-wheeler at malalaking truck. Yung mga may wing van na tinatawag. So medyo mabagal kasi nga mahaba to eh. Mahirap umovertake dito sa kaliwa dahil alam mo na. Pero yung iba nakikita ko na overtake, mal malalakas ang loob. Kung medyo maano dito, yung kagaya nito, bulagaan, pababa sila eh. So waiting tayo. Dito kasi pagka may daan dito sa kabila, uh, Nueva Vizcaya, tapos Pangasinan ang ang labas. Kaso malayo. At ang isa pa nun, dadaan ka ng T P L E X. So malaki yung toll fee doon. Dito mas malapit, yun nga lang, pagka hindi ka pa nakakalampas dito sa mga truck na to, medyo mabagal. At ang labas natin nito ay Nueva Ecija. Tapos yan, Gapan. Yun, babaybay na natin hanggang San Miguel, Bulacan, palabas na ng Balagtas. Ayun po. Uh, tiyaga-tiyaga lang, mamaya lalampasan ko na itong mga to. Nakauwi na po tayo ng bahay. Sa sobrang layo po ng pinanggalingan ko ay talagang sobrang napagod ako at uh, halos wala pa rin akong tulog. So dito po sa biyaheng ito ay yung ating kapartner na sina Richard, yung lagi kong dinideliver na mga bilyaran. So ang siningil ko po dito sa kanila ay sixteen thousand yung aking biyahe na yan. So hinatid ko lang sila doon. At kung titingnan natin, mababa yung aking charge dahil yan naman sila ay kapartner ko sa hanap buhay. So mas maganda na yung ah, okay lang yung ganyang ah, biyahe. At the same time, may mga sumusunod namang biyahe. So dito po sa biyahe na to ay naggas po tayo ng four thousand at yun ay balikan na. So yung toll fee naman ay dito ako nag-exit sa Balagtas. So ang kinita po ng ating biyahe na yan ay almost twelve thousand dahil Uh, wala na tayong ibang binayaran dyan. At ang maganda dito, sagot naman nila yung lahat na pagkain ko. So, goods na goods pa rin po yung ating biyahe na yan. At hindi ko na na naipakita sa inyo lahat yung mga kagandahan ng uh, Isabela dahil nung pagpunta po doon ay gabi. So hindi na makikita yung place ng Isabela. At nung pabalik naman natin ay sobrang nagmamadali ako dahil uh, medyo natatakot ako na gabihin ako sa daan. At may nangyari pa na platan tayo. Pero blessing pa rin dahil safe naman tayo nakauwi at wala nang ibang aberya na nangyari sa ating sasakyan. So maraming salamat po sa inyo pong patuloy na panonood. Pasensya na po at uh, ngayon lang uli ako nakapag-upload ng video. So sisikapin ko po muli na ibalik yung uh, pag-upload natin ng uh, biyahe natin sa Lalamove. Halos three weeks na po akong hindi nakakabiyahe sa Lalamove. At may mga ibang bagay po akong ini inaasikaso, kaya uh, soon po ay babalik na ulit tayo sa pagbiyahe sa Lalamove. Maraming salamat po at ingat po tayo lahat. God bless everyone. Bye-bye!